Hello guys, magandang araw. So nakabenta na naman tayo ngayon ng isang bagong motor guys. So isa po itong Pulsar 250. So Kawasaki guys. So ito po yung Rouser dati guys, one Rouser. So i-upgrade po sila. So ngayon is Pulsar na po yung tawag nito ngayon. So tara, tingnan natin guys kung gaano ito maganda. So let's go! Alright guys, so ito na po yung Pulsar 250. Ayan, so ang nakabili pala nito guys is isang foreigner. Ayan, so nagkakahalaga po ito ng 167,000 cash price. So cash po niya. Ayan. So ayan, Pulsar 250. So ayan, 250 po yung makina nito. So ayan. Oh, tingnan niyo yung makina guys, ang laki. So from Kawasaki ng brand. And ating tingnan yung kanyang mukha guys, yung kanyang cowling headlight. No, ang ganda. So grabe yung headlight niya guys. So parang kristal lang, walang kristal, pero grabe ang liwanag kasi LED po ito. Ang tangke din niya guys is yan, 18 liters po yung laman nito. Yan, so ang laki. Laki ng kanyang tangke. Then unleaded po yung gasolina nito guys. And sa kanyang panel naman guys, so dito, tingnan natin. Oh, so ABS po ito guys ha. Yan ang ABS. Ayan, hindi makita yung dilaw. Yan, ABS po yan. Ayan. So, yan po yung buong panel po nito. So, napakaganda. Alright, so dito naman tayo sa kanyang gulong guys. So, ABS. Din sa kanyang likuran din. Yan yung unahan po nito. Sa unahan niyang gulong. Yan. Okay, mika. ABS po yan. Yan, so, laki din yung gulong. Tayo sa bandang likuran ng gulong nito guys. Ayan. Oh, ayan, naka-ABS din ito. Dual ABS.
Ang mga sikat na nito.
No, that's kilid. Oh, yan, kanyang taillight guys dito is yan, LED na din. Oh, LED, grabe. Ang liwanag nito guys. Naka-LED. Yan, at saka yung signal light dito is LED na din. Ayun, oh. Yung kanyang shock, mono shock. Alright, mono shock siya. Oh, saka dito guys, ayan, LED din itong signal light dito sa harap. Basta lahat ng ilaw nito guys is naka-LED na po. Oh. Ayan, naka-LED na. Ayan yung busina niya guys, ang laki. You know? Busina, grabe. So, wala pa yung customer na foreigner guys. So, mamaya ating tanungin kung bakit ito yung kinuha niya na motor. So, hintayin lang natin yung foreigner guys. Guys, paandarin muna natin yung isang, tingnan natin kung gaano kaganda yung tunog ng isang Pulsar 250.
Paano ka mangutana ba?
Ha?
Paano ka mangutana ka foreigner?
Ayan natin guys.
Ha? Bye.
Ha?
Paano ka mangutana? Gamay na nagyasa kayo, grabe! Ito, amazing na pa rin ng
Gwapo. Ganda na tunog. Grabe, pulido guys. Pulido yung tunog. Ganda, ganda. Oh, grabe. Grabe yung tunog ng 250 Pulsar. Napakaangas guys. Oh, dalawang butas yung tambuso niya.
Wala butas ng tubo ko. Tubo pa.
Bye.